Kung batang 90s ka mga ka-idol, maalala mo ito. Maalala mo yung mga karanasan mo nung kabataan mo. Yung mga karanasan mong nakasilip ka sa mga siwang ng dingding ng inyong kapitbahay at nakasilip ka sa bintana ng inyong kapitbahay. Yung naranasan mong masiraduhan ka ng bintana ng inyong kapitbahay sa kasagsagan at kasarapan ng iyong panonood at bigla ka na lang mapapabulong, ang yabang naman nila porket may TV sila. Kaya kung batang 90s ka, maalala mo ito. Maalala mo ang pinakamasayang alaala ng nangyari sa buhay mo. Yung maalala mong pagkatapos nyo manood ay bigla nyong kukopyahin ang mga moves ng inyong pinanood. At ngayon mga ka-idol, ibabalik ko sa inyo ang mga pinakapaboritong mecha anime noon na kung tawagin natin noon mga ka-idol ay cartoons. At sa ating video ngayon mga ka-idol ay meron tayong 10 na mga paboritong panoorin natin noon. Kaya mga ka-idol, magsisimula tayo sa number 10. Number 10, Gaiking, o mas kilala nating tawaging Gaiking. Ito ay isang klasikong anime na pinalabas noong 1976 patungkol sa isang higanting robot na pinangalan ng Gaiking na nilalabanan ang masamang pwersa na gustong sakupin ang mundo. Ang robot ay pinamumunuan ni Sanshiro Tsuwabuki, isang batang baseball player na nagtataglay ng isang espesyal na kakayanan kasama ang kanyang mga kaibigan sa Daikumaryu, isang malaking dragon-shaped spaceship na kanilang pinoprotektahan ang mundo mula sa mga kaaway. Nagkaroon din ito ng reboot noong 2005 na may pamagat na The Gaiking, The Legend of Mario. Number 9, Transformer V, o mas kilala nating tawaging transformerVictory. Ito ay isang anime na bahagi ng isang sikat na Transformer franchise. Ipinalabas ito noong 1989 at isa itong direct sequel ng Transformers Super God Master Force. Ang kwentong ito ay umiikot sa isang bagong henerasyon ng mga Autobots na pinamumunuan ni Star Saber laban sa mga Decepticons na pinamumunuan ni Desaras. Kilala ang seryeng ito sa mga intense na labanan at mga bagong Transformers characters na naging mga paborito ng mga fans. Number 8, Tekkamamblade. Isa itong Japanese anime series na unang pinalabas noong 1992. Kilala din itong bilang Teknoman sa ibang bansa. Ang kwentong ito ay umiikot kay Takayaba Aiba na nagiging Tekkamamblade matapos mag-transform gamit ang special armor. Ang kanyang misyon ay protektahan ng Earth laban sa mga invading alien na tinatawag na Radam. Ang serye ay kilala sa kanyang intense action scene, dramatic na plot twist at memorable na characters.
Number 7. Brave, Fighter of the Sun Firebird, or tinatawag ding Taiyo no Shusha Firebird. Ito ay isang anime na bahagi ng Braveseries na ginawa ng Sunrise. Ipinalabas ito noong 1991 hanggang 1992. Ang kwento ay umiikot kay Katori, na isang alien na pwedeng mag-transform bilang tao. Si Katori, na kilala bilang Firebird, ay lumaban para protektahan ang mundo laban sa masasamang plano ni Dryas at ang kanyang mga kasamahan. Ang animeng ito ay kilala sa mga epic na labanan ng mga mecha at mga timang kabayanihan. Number 6. Mighty Orbots. Ito ay isang anime series na pinalabas noong 1984. Ito ay isang pinaghalong Japanese anime at American animation na ginawa ng TMS Entertainment at Intermedia Entertainment. Ang kwento ay tungkol sa isang grupo ng mga robots na tinatawag na Orbots na pinamumunuan ni Rob Simmons o mas kilala bilang Rob. Sila ay naglalaban sa mga masasamang nilalang upang protektahan ang kalawakan. Kilala ang seryeng ito sa isang makulay at dynamic na animation, pati na rin sa pagsasama ng mga science fiction at superhero teams. At bago tayo mga ka-idol dumako sa susunod na listahan, paki-subscribe at paki-click ng notification bell para sa mas marami pa tayong mga video. At maraming salamat sa inyong suporta. Number 5. GundamWing. Ito ay isang anime na pinalabas noong 1995. Nakilala rin bilang Mobile Suit GundamWing. Ito ay bahagi ng sikat ng Gundam franchise. Ang kwento ay umiikot sa limang batang piloto ng Gundam na pinadala sa Earth upang labanan ang mapanupil na pamahalaan ng Alliance. Ang mga pangunahing karakter ay sina Hero Yui, Do Maxwell, Trowa Barton, Quatre Rakerba Winner, at Chang Wope. Ang animeng ito ay kilala sa kanyang mga nakakapigil hiningang labanan. Number 4. Getter Robot. Ito ay isang serye na gawa ng mga mecha anime at manga na nilikha ni Go Nakai at Ken Ishikawa. Una itong lumabas noong 1974 at ang kwentong ito ay umiikot sa tatlong piloto na sina Ryuma Nagani, Hayato Jin at Musashi Tomo na nagpapatakbo ng tatlong makapangyarihang robot na pinagsama-sama upang maging iba't ibang anyo ng Getter Robot. Ang kanilang layunin ay ipagtanggol ang mundo laban sa mga kaaway, laban sa mga dinosaurs at mga mapaminsalang nilalang. Ang seryeng ito ay kilala sa mga epic na labanan at ang konsepto ng pagbabago ng hugis ng mga robots na naging isang inspirasyon sa marami pang ibang mga mecha anime. Number 3, Mazinger Z. Ito ay isang sikat na mecha anime na pinalabas noong 1972. Ito ay likha ni Go Nagai na tinuturing ng isa sa mga pioneer ng genre ng mga super robots. Samantalang ang kwento ay umiikot kay Koji Kabuto, ang piloto ng higanting robot na Mazinger Z, na nilikha ng kanyang lolo na ipagtanggol ang mundo laban sa masasamang plano ni Dr. Hell. Ang animeng ito ay naging inspirasyon ng maraming na mga sumunod na mga mecha series at nanatiling iconic hanggang ngayon. Number 2, Daimos. Ito ay isang Japanese mecha anime na pinalabas noong 1978 na naging sikat noong 80s at 90s sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng romantic trilogy ng robot anime na gawa ng Toei Animation. Ang kwento ay umiikot kay Richard Hartford o Kazuya Ryuzaki sa Japanese at ang kanyang higanting robot na Daimos na ginagamit niya para sa labanan ang mga invading force mula sa planetang Baam. Kasama sa istorya ang kanyang pagmamahalan kay Erika, isang prinsesa mula sa planetang Baam na nagdala ng isang matinding drama at aksyon sa serye. Number 1, Voltes 5. Ito ay isang sikat ng Japanese mecha anime na gawa ni Tadao Nagahama at Ginzo Urobuchi. Ito ay unang pinalabas noong 1977 sa Japan. Ang kwentong ito ay tumututok sa labanan ng magkakapatid na sina Ken, Daijiro, Ippei, Megumi, Hiyoshi laban sa mga Bosenians na balak sakupin ang mundo. Gamit ang kanilang higanting robot na Voltes 5, ipinagtanggol ng mga bida ang mundo laban sa mga persang sumisira. Ang anime ay naging napakasikat sa Pilipinas noong dekada 80s at 90s at nagkaroon ng pinakamalaking impluwensya sa kultura ng mga Pinoy anime fandoms.